nakawala nga ang aking inahing labuyo habang ako nagpapakain Buti na lang talaga, medyo matagal na siya dito kaya hindi siya lumayo. Yun nga lang, dapat mahuli ko kaagad ng inahin na to. Kapag inabot kasi ng gabi, mas lalo akong mahihirapan. Iba din kasi ang trip na hapunan ng mga labuyo, yung mataas na puno. Kaya naman, dumiretso na agad ako sa aming bakuran at naghanap ng baligwasan na aking gagamitin. Sa silong paigkas ko siya nahuli, kaya naman silong paigkas din ang gagamitin ko sa kanya. Kumanap na din ako ng paltak na aking gagamitin gamitin. Buti na lang talaga may mga tuyong sanga dito si Mrs. na ginagamit na gapangan ng kanyang mga sitaw. Babawasan ko muna ha. Epektibo naman kasi talaga ang silo na gawing panghuli. hindi mo kasi mahuhuli ng dakmaan lang ang mga labuyo. At kapag hinabol mo naman, naku po, lilipad lang ng mataas yan. Baka madala pa lalo. Ito ako magagawa na silo sa kantuhan ng kubo ni tatay at saka sa halamanan ni Mrs. At meron nga dumating na dayo, manok ng kapitbahay, binubuli ang ating inahing labuyo gusto sanang pumalag ng ating inahin pero masyadong malaki ang manok ng kapitbahay nataranta na nga ang ating inahing labuyo at hinabol po siya ng tandang gusto siyang asawahin buti na lang talaga hindi siya lumipad ng malayo kaya naman kailangan na talaga natin bilisan ang paggawa ng silo pokpok na kaagad ng paltak okay na ang ganito kalalim wag mo masyadong taasan baka mapatid lang ang dadaan ganito din ang kainaman kapag ditusok ang iyong baligwasan kaya mong itusok kahit saan. At sinukat ko na nga din kung sakto na ang paglalapagan ng ating abakan Ayos na, pambakod na lang ang kulang. Tuyong sa nga ang kain naman. At eto nga, magsisimula na nga ako magtusok ng mga bakod. Inuna ko na nga ang gitnang aabakan para sakto lang talaga kapag siya ay napadaan. Kung magsisilo ka, wag na wag mong kakatamaran ang paglalagay ng bakod. Eto kasi ang isa sa mga sikreto para mas madali kang makahuli. Kahit naman kasi ikaw ang dadaan, dun ang pipiliin mo sa walang harang, di ba? Ay siya sige, simulan na natin ikasa ang ating silong paigkas. Babala din mga idolo, ah, mag sa paggawa ng silo. Masakit din kasi pumiltik ang baligwasan kapag di sinasadyang umigkas at tumama sa iyong mukha. Mapapaluha ka naman talaga At kung maggagawa nga kayo at may gusto kayong hulihin ha, check nyo mabuti ang lugar. Baka kasi may bahay dyan, mahu huli mo ang kambing ng kapitbahay lahat kasi na pwedeng umapak dyan, pwedeng mahuli mga idolo ganyang kaepektibo ang silong paigkas. At eto na nga ako, inikutan ko na nga ang aking inahing labuyo para hindi na nga lumabas ng bakuran at hindi na siya lumayo. Baka din kasi iba yung kanyang kalagyan, napakasarap pa naman talaga ng sabaw niya. Saktuhan din talaga at doon siya bumaba sa malapit sa ating silo. Hihintay na lang natin siya mapadaan at sigurado mahuli yan. Kaya naman dahan-dahan ko -dahan na talaga siyang nilapitan para dahan-dahan din siyang dumaan sa silo kung nag-aabang. Kunting-kunti na lang talaga to, dali na to mga idolo. Pero hindi nga natin inaasahay. biglang lumabas ng pintuan ang bisita ni tatay. Nagulat din ang aking labuyo kaya napalakad palayo. Napakamot naman talaga ako sa aking ulo kahit hindi nangangate. Ulit na naman tayo sa umpisa. Binabara ko na naman siya ng tandang ni tatay. Time. Kaya naman dahan-dahan na ulit akong lumapit para mapalakit na ulit sa silo. At eto na no nga siya, kunting-kunti na lang na naman. Isang apak na lang talaga at mahuhuli na yan. Lalapitan pa natin ang dahan-dahan para siguradong mapadaan na talaga. Dito din natin malalaman kung legit ba ang ating silong paigas kung isang apak lang ay mahuhuli agad. Isa't isa na nga to, mga idolo, lapitan pa natin. Pwedeng lumayo o pwedeng mapadaan na talaga. At eto na no nga, napa tapak na mga idolo. Tirahin natin ng slow motion. Ayan, nadale mga idolo. Igas yung ating silo. Uli na natin yan. Alright, legit na legit talaga. Ang mapaapak sa silo ni Pununo. Sigurado, huli yan. dale, alright. Pero siguraduhin pa din natin kung maganda ang pagkakaikom ng ating tali. Baka kasi makawala pa. Ulit na naman tayo sa umpisa. Napatunayan na natin mga idolo. Napaka-epektibo talaga ng silong paigas. Kung nagugustuhan nyo nga po pala ang aking simpleng content, palike naman naman dyan. Follow at share para all rights. Maraming maraming salamat. Peace!